Demand ang mga Filipino nurses at caregivers sa ibang bansa hindi dahil sa kakulangan ng kailangang manpower, kundi dahil na rin sa taglay na galing at husay ng ating mga kababayan. Kilala ang mga Filipino sa kanilang mahabang pasensya, pagiging maunawain, masipag, mahinahon, at higit sa lahat mapagmahal. Marami na rin mga foreigners ang nagbigay ng kanilang mga pahayag kung saan ay pinupuri nila ang ilan sa ating mga kababayan dahil sa ipinapakita nilang kabaitan at kabutihan sa kanilang mga inaalagaan.
We love nurses from the Philippines because they are so compassionate and kind, and our culture is very family oriented.
Bagamat may iilan na talaga namang napapabalita pa rin dahil sa hindi nila kaaya-ayang ginagawa, tulad na lamang ng dalawang magkasintahan na nakulong sa Chicago dahil sa ginawa nilang pambabastos sa isang senior citizen nilang pasyente. Bagamat para sa kanila ito ay parte lamang ng biruan, ay hindi ito ang naramdaman ng pamilya ng biktima.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Dito sa Pilipinas, nakasanayan na natin na tayo ang nag-aalaga sa ating mga matatanda ng lola, lolo, nanay at tatay hanggang sa tuluyan na nga silang bawian ng lakas. Sa ibang bansa, ang kanilang mga matatanda ng kapamilya ay dinadala nila sa mga bahay alagaan. Hindi dahil pabigat, kundi dahil alam nila na mas may kakayahan ng mga nurses at caregivers sa pag-aalaga sa kanila at mas magiging komportable at magaan ang magiging buhay nila doon kasama ng mga katulad din nilang mga nasa katandaan na. Kaya naman gano'n na lamang ang hinanakit ng pamilya Collins sa nangyari sa kanilang ina. Buong akala kasi nila ay masaya ang ina sa loob ng Abington Glenview Nursing and Rehab Center, kung saan ay inaalagaan ito ng mga kilala na rin nilang mga caregivers at nurses. Ayon sa pamilya ay malimit silang magpunta sa lugar tuwing visitation at wala silang trabaho. Kaya naman nakilala nila ng personal ang mga tao na nag-aalaga sa kanilang magulang. Mas lalo pa nga silang napanatag na makilala nila ang magnobyong Filipino na sila Brian Cortez at Jamie Montesa. Sa pahayag ng pamilya ay mabait ang dalawa at napakamaalaga. Magalang din ang mga ito at nakikita nila ang ginagawang pag-aalaga ng mga ito sa kanilang ina na si Margaret Collins. Hanggang sa isang video ang kanilang napanood noong December 2018, ilang araw na lamang bago sumapit ang Kapaskuhan.
Sa nasabing kumakalat na video, ay makikita ang kanilang ina na si Margaret habang niloloko at pinagtatawanan ng dalawang nurse. Ayaw kasi nito na magsuot ng kanyang hospital gowns. At sa halip na pakiusapang mabuti, ay paulit-ulit itong inaasar ni Brian Cortez habang kinukuhaan naman ng video ng nobya nitong si Jamie Montesa ang lahat ng mga pangyayari. Kitang-kita din sa nasabing video na nagagalit na si Margaret at hindi nito nagugustuhan ang ginagawa ng dalawa. Bilang patunay ay makikita doon na ilang beses nitong sinubuk hampasin ng hospital gown ang dalawa. Ang nasabing video na may caption na "Margaret hates gowns" at dalawang laughing emojis ay mabilis na kumalat sa Snapchat at maging sa ibang social media outlets. Bagay na hindi nagustuhan ng pamilya. Ayon sa kanila, ang ginawa ng dalawa ay maliwanag na pagpapakita ng pambabastos, kawalan ng respeto, at ginawa nila ito para umano sa kanilang pansariling entertainment at para may pagtawanan sila ng kanilang mga kaibigan. Agad nilang nireport ang pangyayari sa facility para iparating sa pamunuan ng Abington at Glenview Nursing and Rehab Center. Ang pangyayari na naging dahilan para agad na masuspende ang magkasintahan na sila Brian Cortez at Jamie Montesa habang iniimbestigahan ng pamunuan ang pangyayari. Matapos ang ginawang investigasyon ng Illinois Department of Public Health ay sinabi nila na ang nasabing aligasyon ay walang katibayan. Kaya naman ay muling pinabalik sa trabaho ang dalawa makalipas ang 6 na araw na suspensyon. Hindi naman ito sinang-ayunan ng pamilya ni Margaret at pinaabot nila ang pangyayari sa mga kinauukulan. Ang dalawa ay agad na kinasuhan ng disorderly conduct, ganon din ang pamunuan ng Abington of Glenview dahil sa hindi naging patas na investigasyon. Si Brian Cortez at Jamie Montesa ay inaresto, subalit pansamantala ding nakalaya matapos na makapagpiyansa habang dinidinig ang kaso. Sa mga pagdinig ay inamin ng dalawa ang kanilang pagkakasala. Inamin din nila na ipinasa nila ang video sa ilang mga katrabaho at kaibigan. Subalit hindi umano sila ang nagpakalat nito sa social media. August 2019, si Brian Cortez ay nagplead ng guilty sa kasong disorderly conduct at nakatanggap ng 18 buwan na pagkakakulong at 100 hours na community service. Si Jamie Montesa naman ay nagplead ng guilty sa kasong hindi authorized na pagkuha ng video at nakatanggap ng isang taong supervision at 50 hours na community service at pinagbawalan ng dalawa na lumapit o makipagkita kay Margaret Collins at sa kanyang pamilya. Humingi naman ang pamilya ng $1 million na kabayaran para sa damages base sa paglabag ng Illinois Nursing Home Care Act at kapabayaan sa intensyong makapagbigay ng emotional distress sa pasyente.
Dahil sa pangyayari, ay inalis na ng pamilya si Margaret Collins sa Abington of Glenview Nursing Home at nag-hire na lamang ng private nurse na mag-aalaga dito sa loob ng kanilang sariling tahanan. Ayon sa pamilya, dahil sa pangyayari ay mas lalo pang ang lumala ang kalagayan ni Margaret na noon ay na-diagnose na may dementia. Ayon sa pamilya, marahil ay hindi lamang iyon ang unang pagkakataon na ginawa iyon sa kanilang ina. Kaya naman wala umanong kapatawaran ang ginawa ng dalawang nursing aide kay Margaret Collins.
Trusted to care for my mom. She's just a loving person that they would come in and taunt her with the hospital.
Ang pamunuan naman ng Abington ay kinasuhan ng paglabag sa Nursing Home Care Act at Health Insurance Portability and Accountability Act of 1996 at State Privacy Law. Matapos na babasahan ng hatol ang dalawa ay agad na inalis sa kanilang trabaho. Bagamat mababa lamang ang natamong sentensya ay maswerte pa rin ang ating mga kababayan dahil sa hindi sila tuluyang tinanggalan ng kanilang mga lisensya para muling makapag-practice sa kanilang profession. Sana'y naging aral ito hindi lamang sa kanila kundi sa lahat ng mga manggagawang Filipino sa iba't ibang larangan at sa iba't ibang bansa. Sa kanilang ginawa ay hindi lamang ang kanilang sarili ang kanilang inilagay sa kahihiyan, kundi ang kanilang pagiging Filipino at ang kanilang bansang Pilipinas. Sadyang hindi madali ang makapunta sa ibang bansa para magtrabaho dahil sa kakailanganin mo pang dumaan sa maraming pagsubok at pinansyal na paggagastusan. Marami sa ating mga kababayan ang nais na makapunta sa Amerika para magtrabaho dahil sa malaking kikitaing dolyar. Kaya maswerte sana sila, subalit dahil lamang sa isang pagkakamali ay nasayang ang lahat ng kanilang pinaghirapan. At maaari pang wala nang magtiwalang muli sa kanilang kakayahan, lalo na sa Amerika.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.